Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Inayawan na nila ang corona. Kung bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa mga nag-subscribe dito sa channel ko at sa mga makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. So ayun nga, natapos na kagabi ang Miss Grand International ng bonggang-bongga kung saan naman punong-puno ng eksena. <laughs> So yon, eksena na nakakaiyak, eksena na nakakatuwa, eksena at ligaya. So talagang masasabi ko, tayo mga Pilipino, happy tayo dahil maganda ang naging resulta ng laban ni CJ Opiaza dito sa Miss Grand. Marami tayong mga ine-expect na parang hanggang top 10 lang, hanggang mga ganun, di ba? Yung iba nga sabi top 20, pero nakarating tayo ng top 10, nakarating tayo ng top 5. So, ayun, nauwi sa first runner-up. That is true. Real na yon. First runner-up. The only one, <laughs> di ba? So, yun. So, ako happy ako sa naging desisyon ni Mr. Nawat. So, wala naman akong masabi kasi talaga namang kita ng dalawang mata ko yung tense ng laban. Medyo talaga dikdikan yung labanan. Naawa nga ako doon sa ibang girls kasi talagang hindi sila pumasok sa semifinals kahit inaasahan mo. Either Colombia, hindi nakarating ng top 10. Venezuela, hindi nakapasok. Si Vietnam, hindi man lang nakalusot, di ba? Kung iisipin mo, talagang ang daming eksena. Kumbaga, parang kakabahan ka sa bawat eksena ng mga masasaksihan mo. So, katulad na lang halimbawa, yung announcement ng top 20. Diyos ko, tatlo na lang, hindi pa tinatawag doon si Philippines. Talaga yung kaba mo. Pero syempre, kampante naman tayo, di ba? So, nakarating ng top 10 sa top 10. Ay, nako, talagang buntong hininga ako. Lalo na yung isa na lang, <laughs> di ba? But, ayun, natuwa ako kasi para sa atin naman siya. Kasi kung isipin mo, doon si Colombia, nandoon si Paraguay, nandoon si Thailand. Oh my gosh, paano to? Sa atin ba mapupunta to? And ayun naman, swerte naman natin, nakakapasok pa rin siya. Kaya nga, masasabi ko, ang layo ng narating ni Philippines hanggang sa nakarating tayo sa top 5.
At, ayun, nakarating tayo sa dulo ng competition. <laughs> So, ayun naman yung importante, yung hanggang sa dulo. At napakasarap ng feeling. Hindi man natin nakuha yung talagang tagumpay. Kala ko nga tayo na eh. Pero masaya ang puso ko para kay CJ. Kasi sabi ko nga deserve niya kung ano yung narating niya. Dapat nga more pa. Pero wala tayong magagawa, hanggang doon lang talaga yung laban. Competition to eh. At ginawa din naman nila India yung best nila. So, kumbaga tayo naghahangad ng tagumpay, sila din naghahangad din ng tagumpay. But ang importante dito, lahat ay tagumpay. So, dahil yung 10 reyna nila ay talaga naman, ayun. So, maganda yung treatment. Lahat sila nandoon at hindi pa uuwi. Mag-stay pa sila dito sa Thailand para sa mga trabahong kailangan nilang gawin. At plus, nandoon na nakita naman natin na talaga namang job well done, di ba? So, hinangaan ko yung last year na team kasi yung 10 na yon ay, ayun, nandoon sila. At talagang nagbigay sila ng farewell, <laughs> di ba? Sila yung nagputong ng corona doon sa mga sumunod na napiling top 10 ngayong taon na to. At yung top 10 ngayon ay nalagasan na ng isa dahil 9 na lang sila. O, di ba? Yun, medyo naloka ako dito dahil syempre si Miss Myanmar kung saan nakarating ng top 5 at naging second runner-up ay hindi naging masaya sa resulta na ibinigay sa kanya na posisyon dito sa Miss Grand. Yes, yung national director ay talaga namang masasabi ko mainit ang ulo niya. <laughs> So, yon. So, syempre kagabi talagang nandoon na nag-breakdown yung kanilang kandidata sa kakaiyak. At eto nga, ayan. So, maraming bumabati sa kanya pero hindi niya pinapansin. So, bigla na lang siyang umalis. Ayan, ayan. So, yon. So, ako para sa akin, sa totoo lang, ang bawat kandidata, syempre gusto manalo. Ito, lagi ko to sinasabi sa mga beauty queens natin, especially noong time ni Samantha Panlilio. Kasi syempre, di ba, na El Tocuyo tayo. Ang sabi ko sa kanya, magsasalita ka ba regarding dito sa Miss Grand? Sabi niya, hindi po. Kasi, kawawa yung next queen natin, <laughs> di ba? So, yun. At totoo naman, dapat, ako ha, hinangaan ko doon si Samantha Panlilio na parang in-embrace niya. Kasi hindi lang naman ikaw Miss Grand International. You are Miss Grand Philippines, di ba? So, yun. So, isa talaga yun sa mga hinangaan ko kay Samantha. No, wala kang narinig na kahit ano. Either kay Nikki Dimora, wala akong narinig na kahit ano. At talagang masasabi ko, oh my gosh, ang galing din ni Nikki Dimora ha. Talagang controversial yung nangyari yung nakaraang taon. Pero etong queen na to, sobrang love ko kasi sobrang panalo talaga sa, alam mo yung pananahimik.
Inisip niya kasi na she's Miss Grand Philippines. At kung magsasalita ka nga naman ng pangit, parang siniraan mo na rin yung sarili mo, di ba? So, yon. Ako, lagi ko sinasabi na dapat hindi kayo nagsasalita after ng pageant kasi yung pag maganda ang naging resulta, halimbawa, naging Miss Grand title holder ka, ganyan kaya yung magiging acting ninyo, di ba? So, yon, di ba? Kung iisipin mo, halimbawa si Myanmar naging Miss Grand title, ganun kaya siya magiging action niya? Siyempre, di ba, iba? At ganun din yung national director. Iba din ang magiging action. Ang sinasabi dun sa live ni Miss Grand Myanmar National Director at saka si Miss Grand, ayon, sabi niya, Miss Grand Myanmar, hindi daw tama yung posisyon na ibinigay sa kanila. Ayun yung number 1, sabi niya doon sa live niya. Number 2, sabi niya, nagtrabaho daw sila ng todo-todo, pero hindi daw naibalik sa kanila yung the best. Oo. Ako naman, parang sa akin, best naman yun. Kasi ang layo ng narating ninyo. Kasi kung iisipin ninyo, ang dami-dami mga kandidata na gusto ng ganito, gustong makapasok, pero hindi sila nakapasok. Pero yung mga narating naman nila, di ba, ang lalayo naman. Oo. So, yun. So, ibabalik na daw yung corona. I think si Miss Grand Myanmar, gusto niya. Pero, I think yung national director, ayaw. Oo. Ayun yung may ayaw. Eh, bakit naman si Colombia noong nakaraang taon? Laban na laban si Colombia. Pero, hindi naman siya nag-react, <laughs> di ba? So, ando doon siya kagabi, pinutungan niya ng corona si Grand Myanmar, at tinanggap ni Colombia ng taos sa puso niya yung kung ano yung ano niya, nakuha niya. Na kung tutuusin, talagang kita din natin, laban na laban din talaga si Colombia noong nakaraang taon. Sabi niya, I decide to give back. So, sabi ni Mr. Myanmar, National Director, I decide to give back the Miss Grand International because it was unfair. Between what I work. Ano ba talaga ang tinrabaho niya, no? <laughs> Ano ba yung binigay niya? Medyo talagang nanggigigil ako para doon sa malaman ko, ano ba ang binigay mo? <laughs> Charot sa yun. So, what I work for and what I got back. So, sabi ni To An Lim Win, National Director of Miss Myanmar. So, nagtataka lang ako bakit ganun sila kagaling. Naiintindihan ko siguro sa part na nag-e-effort talaga sila, work hard talaga sila, eh baka nangutang pa sila ng pera, <laughs> charot.
<laughs> So, yung mga ganon. Alam nyo, sa totoo lang kasi ako ha, dapat maintindihan to ng lahat. Kapag sumali ang isang kandidata, malaki man ang pangalan niya o hindi, hindi natin masasabi na winner na siya hanggat hindi napuputong yung corona sa kanya. So dito, siguro yung sinasabi niya, kasi noong last year, nag-first runner-up sila. Pagkatapos, ayun, siguro sa gumastos talaga siya ng malaki, nag-invest talaga siya ng malaking pera para manalo lang sila ng Miss Grand. Tapos siguro, ayun, pinagawa niya si ganito, <laughs> di ba? <laughs> Pwede din. Tapos, maraming eksena siguro silang ginawa, pinaghandaan. Kasi may mga complaint pa siya na sinasabi niya sana daw best in ano sila, country of the year, best in costume, mga ganon. Oo, doon pa lang sa costume eh. O, talagang matindi talaga yung ginastos nila doon kasi 200 kilos, di ba? So, yun. So, ayun daw, dapat daw sila daw yung best in costume. Oo. So, yun. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanila, bakit ganon. <laughs> Kasi that is a competition. Kahit sabihin mo pa na tingin mo kayo yung best in costume, pero kung naaliw naman sila doon sa nakita nilang costume, si Honduras ba? Eh, wala kayong magagawa. Ako nga eh, dapat nga best in swimsuit si, ano, <laughs> best in swimsuit si Miss Philippines. Pero ibinigay kay, ano, Brazil, na hindi ko alam kung bakit. Pero hindi na kami nagreklamo kasi parang feeling ko okay lang yun. <laughs> Di ba? So, ano ba yung narating ni Brazil at ano ba narating ni Philippines? So, ganun lang yun. Kaya lang, ang akin, sana maisip nila yung appreciation. Kasi tingnan mo, ano ba ang narating ni ano, ni Thailand, ni Myanmar, 'di ba? At ano ang narating ni Thailand na Country of the Year? Ano ba ang narating ni Miss Honduras na naging Best National Costume? 'Di ba? Wala naman. Siya, nandoon siya sa second runner-up. Siguro hindi enough yung prize <laughs> para tanggapin. <laughs> 'Di ba? Kasi mas malaki yung nagastos nila. So, siguro nakita niya yung lugi. Parang isa yun sa mga dahilan na nakita ko. Parang kasi ito yung price ng second runner-up, tapos ito yung gastos nila, so kulang pa. <laughs> Kaya nawindang siguro to ng bonggang-bongga. Eh kasi kung magta-title sila, nag-invest sila ng ganito or nangutang sila ng ganito, so ang maibabalik ay ganito. Pero ginawa naman talaga nila yung makakaya nila. In fairness sa Myanmar, nagsanib puwersa sila para mailagay talaga sa lakas itong pagbato nila. In fairness, malakas. Dahil kung ako ang maghuhurado dito, Diyos ko Lord, Hindi yan makakarating ng top 10. Hanggang top 20 lang yung performance niya. So, yon. Plus, may attitude ka, El Tocuyo ka. <laughs> Ganon. Kasi, yung attitude din kasi ng batang to, hindi rin talaga makareyna. Maraming beses siya gumawa ng mga eksena doon sa loob ng Miss Grand at medyo nakakalungkot kung titignan mo. Dahil, syempre, yung ibang queens, di ba, nasasagasaan niya, katulad ni Venezuela, yung nakita natin na binastos niya. Pero si Venezuela na El Tocuyo, pagkatapos siya, hindi. <laughs> Di ba? So, yun. So, nakakaloka kasi kawawa nung si Venezuela kasi sumilip pa si Venezuela tapos bigla siyang tumayo. Obvious na obvious naman na ginawa niya. Tapos ang sabi niya, hindi niya nakita. Di ba? Kaplastikan lang. Yung mga ganong bagay, medyo nakakaloka. Kasi transparent talaga. Makikita mo talaga na may ugali. Tapos, ayun nga, nag-iiyak siya. Siguro, ano, meron sila talagang <laughs> hinaharap na mabigat. Kaya naloka silang dalawa ng bonggang-bongga. Ayun naman yung sinasabi ko. Gumawa kayo ng tama, mananalo kayo ng tama, di ba? So ako para sa akin yung second runner-up, malayong narating na ni Myanmar kumpara sa ibang kandidata na nakita natin mas lumalaban at mas deserved. So yon. So ako para sa akin, hindi na lang sana sila nag-act ng ganito. So ayun yung mga inano nila, dapat daw sila daw yung best in national costume. Tapos hindi daw nila deserve yung second runner-up. Tapos higit pa daw doon sa second runner-up ang dapat nilang makuha. Eh Diyos ko naman, si Philippines, yung caliber ni Philippines, hindi mo kayang pantayan Myanmar. <laughs> Di ba? Malakas ka lang sa botohan pero hindi mo kayang pantayan yung gawa ni Philippines. At walang makakapantay. At yung ganda ni India, wala. Malalaman ka talaga ng bonggang-bongga. Kay Philippines na lang, wala na, barado ka na eh. So, hindi ka talaga makakarating doon sa tuktok kasi nakabara si Philippines. At kung meron man, si Philippines ang aangat doon. Diyos ko, di ba? So, yun. So, ako para sa akin, attitude muna ang ayusin ninyo kasi yung mga attitude ninyo, yun yung hindi maganda. Yung inacting nila doon, yung nagwala sila doon, yung nag-iiyak yung reyna nila, doon pa lang hindi na makareyna tignan. At para sa akin, wala sila dapat sa top 5. Kung ako kay Mr. Nawat, hindi ako maghihintay kung kailan ka babalik. I-dethrone kita ng bonggang-bongga. So, mabait pa nga si Mr. Nawat kasi si Mr. Nawat, parang ina-accept niya. So, kung babalik ka, welcome. Kung ayaw mo, edi duwag, <laughs> ganon. Pero kung iba yan, dethrone ka. Nag-attitude ka, dethrone ka kagad. So, yun. So, buong photoshoot talagang nandoon lang siya umiiyak. So, ako hindi ko alam kung ano yung iniiyak niya. Iniiyak niya ba kasi alam niya na Ayaw niya ng ano, ayaw niya ng titulo niya, gusto niya ng more. Tapos, hindi ko alam eh. Pero kung ako ang tatanungin ninyo, syempre mas gusto ko, maayos nila to ng bonggang-bongga. So, yon, mabigyan sana sila ng time na nakapag-isip muna at makapag-decide kung ano yung the best para sa kanila. Kasi sayang naman, di ba? So, yung titulong second runner-up is a good position. And I think, dapat ano niyo yun, yung pag-isipan muna nila, ayun yung the best. Oo. Hindi yung mainit yung ulo nila, bigla sila magdidesisyon, and talagang mapupunta talaga sila sa wala. So, kung ibabalik nila yung corona, eh di parang tuluyan lang sila nawalan. Kasi dito pinakita nila, nag-a-attitude sila. Tapos hindi nila matanggap na yung posisyon na nakuha nila. Hindi kawalan ni Mr. Nawat yun. So para sa kanila, luto yung ginawa ni Mr. Nawat. Pero para kay Mr. Nawat, eh okay lang sa akin, hindi naman kakawalan. Magdadagdag ako ng isa pang reyna. So ngayon, I think ang mangyayari dyan, may aangat at merong, 'di ba? So yun, para sa ibang country. Eh, wala tayong magagawa. Desisyon nila yun. Sabi nila, ibabalik na daw nila yung corona. So, pag binalik nila yan, wala nang bawian. <laughs> Di ba? So, yun. Sana makapag-isip muna sila ng bonggang-bongga at sana bago sila magdesisyon ay talagang ano muna, lumamig muna sana yung ulo nila, di ba? So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? So i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo. So, yon. So, guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.